Ang dami-dami na naman nila. Ayan, may naririnig akong ibon. Anong klase kaya yung ibon na yon? May dalawa doon, oh. Ayaw nila pumunta dito. Sinisipulan ko na ayaw. Madilim na naman, oh. Sandstorm. Oh. Dati may nakikikain ditong ibon. Ayun na naman si Balbon, oh. Yun. Naghiwalay siya. May nakita ako dyan kahapon na itlog. Nabasag na. Pero hindi siya yung basag na lumabas yung laman. Natanggal lang yung pinaka-shell niya. Hindi ko alam kung alin dyan ang nangitlog. Basta nakita ko lang siya dyan. Tamad kasi kung sino man yung nangitlog na yun, tamad maggawa ng bahay nila, ng pugad. Ayan na naman. Hindi, ano, walang balak magpakananay. <laughs> Nangitlog lang, hinayaan na lang. O, di ba? Kasi kung may balak yun, sana gumawa siya ng pugad. Ang ganda, ah, ang haba. May na. Yung ibon na yun, ang haba ng tuka, oh. Ang diliit ng mga paa. Nandoon siya sa kabilang, ano, kabilang rooftop. Oh, kabilang bahay. Si Balbon talaga, gustong-gusto niya doon. Kaso lang, nag-aalangan siya. Ayun, oh, nagsusulo siya. Kasi pag may lumapit naman dyan, inaaway niya. Uh, pag naubos na yan dito, ayun no, nagsasawsaw yung isa ng paa niya sa tubig. Ayun, uminom. Hmm. Nilagyan ko kasi din ng sila ng inuman doon. Para pagtapos, iinom. Oh. <laughs> O, diba? Naghahanap naman sila ngayon. Nagkalat na sila kasi wala na. Doon na naman sila sa ano na yun eh, yung trap ko kay Balbon. O, aawayin ni Balbon yung mga pumupunta doon. Andun na naman sila, oh. Ah, babay na at ako'y magtatrabaho na.